Aries, minsan bigla ka na lang tatahimik, kahit sanay kang mauna at manguna, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number five at number ten. Sa three-digit, number three, number six, at number one. Para sa Lotto six number, number fourteen, number seven, number twenty, number thirty-nine, number twenty-three, at number twelve. Taurus, kung bakit handa kang maghintay kahit hindi mo alam kung kailan, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number four at number eleven. Sa three-digit, number two, number nine, at number six. Para sa Lotto six number, number eight, number thirteen, number twenty-one, number five, number sixteen, at number twenty-five. Gemini, kapag ikaw na ang tahimik at nakikinig ng buo, samantalang sanay kang maraming tanong, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number six at number nine. Sa three-digit, number four, number seven, at number zero. Para sa Lotto six number, number ten, number nineteen, number six, number twenty-three, number three, at number seventeen. Cancer, kung bakit bigla kang naging matapang, na aminin ang nararamdaman, kahit takot ka dati, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number three at number eight. Sa three-digit, number one, number zero, at number five. Para sa Lotto six number, number seven, number fourteen, number eighteen, number two, number nine, at number eleven. Leo, kapag hindi mo na kailangang palaging bida, at mas masaya kang siya ang makinang, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number one at number seven. Sa three-digit, number eight, number two, at number three. Para sa Lotto six number, number twenty-five, number six, number twelve, number ten, number thirty, at number forty-two.
Virgo, kung bakit hindi mo na binibilang ang pagkakamali, at mas pinili mong umunawa, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number two at number five. Sa three-digit, number four, number six, at number one. Para sa Lotto six number, number nine, number twenty, number thirteen, number seven, number twenty-six, at number fifteen. Libra, kapag hindi mo na kayang timbangin ang puso't isipan, at puso ang pinili mo, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number six at number ten. Sa three-digit, number three, number nine, at number seven. Para sa Lotto six number, number eight, number eighteen, number eleven, number twenty-two, number fourteen, at number five. Scorpio, kung bakit bigla mong gustong magpakatoto, kahit dati ay takot kang mabuking, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number four at number twelve. Sa three-digit, number six, number zero, at number nine. Para sa Lotto six number, number seventeen, number thirteen, number twenty, number five, number ten, at number seven. Sagittarius, kung bakit gusto mong manatili kahit palagi kang naghahanap ng bago, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number five at number eight. Sa three-digit, number two, number seven, at number one. Para sa Lotto six number, number three, number nineteen, number six, number eleven, number twenty-eight, at number fifteen. Capricorn, kapag pinipili mong unahin ang damdamin kaysa plano, kahit minsan ito'y walang kasiguruhan, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number three at number eleven. Sa three-digit, number zero, number six, at number two. Para sa Lotto six number, number fourteen, number four, number twelve, number twenty-three, number eight, at number sixteen. Aquarius, kung bakit hindi mo na gustong mapag-isa sa kabila ng kalayaan mong mahalin ang sarili, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number seven at number nine. Sa three-digit, number one, number four, at number eight. Para sa Lotto six number, number six, number twenty-four, number nineteen, number ten, number two, at number five.
Pisces, kapag kahit masaktan ka, pinipili mo pa ring magmahal, at hindi ka nagsisisi, huwag magtaka, pag-ibig yan. Sa two-digit, number two at number six. Sa three-digit, number nine, number three, at number zero. Para sa Lotto six number, number five, number sixteen, number twenty-one, number four, number thirteen, at number eight.